Mga ka-idol, uh, good morning at uh, seven forty-eight na ng uh, umaga po dito sa Pinas uh, mga ka-idol. So, di bagong uh, vlog tayo guys. So, ipapakita ko sa inyo guys aking uh, mga tanim dito sa aming uh, terrace, no. At uh, ito ay uh, napakaganda guys. At uh, yun nga, natutuwa ako sa aking mga tanim pagka ako ay uh, umuwi ng uh, madaling araw at aking uh, dinidilig dito mga ka-idol, no. So, ipakita ko sa inyo ang aking uh, mga tanim mga ka-idol. Intro muna tayo.
A few moments later.
So ayan na nga po guys, at uh, hindi nyo sukat akalain na ang mga pinyang ito na aking uh, tanim ay uh, malalaki na. Natutuwa ako guys na kahit sa putol na galon ay uh, ito ay uh, lumalaki. Ito guys, oh, katulad nito, malaki na siya at uh, mayroon pa tayong uh, punlang uh, rambutan dito guys. Uh, ganito pa lang uh, itsura ng uh, rambutan guys pagka tumubo. Ayan. Ito guys, oh, halos uh, wala nang uh, buhay ay uh, nabuhay ko pa. Pinya. Ayan. Uh, umuusbong na rin. At uh, ito ang aking libangan pagka umuwi ako sa gabi ay uh, dinidilig ko ito mga kaidol. So mayroon na tayong ano guys, bibilangin natin ang uh, pinya natin kung ilan na ang ating naipunla na pinya. At i-update ko kayo guys kung ito ba ay uh, mamumunga mga kaidol, no. So ayan at uh, malaki na nga ang uh, isa nito. Ito mga kaidol, ayan, uh, dati-rati ay uh, akala ko ay uh, mamamatay na ang uh, pinyang ito. At uh, ito ay uh, magandang uh, maganda. Ayan. Oh. Sumisibol na at uh, umuusbong na ang kanyang uh, pinakadulo. Ito guys, oh. Uh, bilangin natin. Isang pinya, uh, pangalawang uh, pinya, at uh, pangatlong pinya, pang-apat na pinya, uh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. So limang pinya guys. Anim, ayan, buhay na rin siya. Pito, walo, siyam. At uh, ito guys, uh, pinagsama ko dito. Apat na pinya. Ayan, at uh, katatanim ko lang guys yan. Walo plus apat, dose. At uh, mayroon na tayong uh, fourteen pinya na inaalagaan dito sa aking terrace.
At siyempre guys, yung uh, itlog, yung bali yung ano ng itlog ay uh, dinurog ko at nilagay ko dito. Sabi nila ay abono raw ito mga kaidol, no. At uh, mayroon din tayong oregano dito guys, oh. Ayan. Ayan, uh, may oregano rin tayo. Natutuwa akong uh, pagmasdan ang uh, mga tanim ko na to, lalong-lalo na kapag ako ay uh, umuwi. Kasi hilig ko talaga nga magtanim ng mga kaidol, no. Kaso nga lang, wala tayong ano dito, uh, lupa sa ano mapagtataniman. Ay mga kaidol, at uh, mayroon din tayong uh, sili at uh, okra na nilagay natin dito, no. May sili at uh, medyo tuyo na, may okra na nabubuhay na. Ayan. Ayun ang sili mga kaidol, no. Ayan ang mga kaidol, uh, kahit na sa paso lang, sa mga galon lang ay uh, makakapag-tanim po tayo. Maganda pagka nagtatanim ang mga kaidol. So paano mga kaidol, hanggang uh, dito na lang po ang aking vlog. Ayan, at uh, nasa tiris ako ngayon guys. Ayan. Paano mga kaidol, uh, bye-bye na. Short uh, vlog lamang ito para sa update sa aking uh, YouTube channel. Bye-bye na po.